So, hello guys, for today's video, ako nga ngayon magbibilad ng aking isda dito sa farm. So here we go guys. Yeah, for today's video, ngayon, ilalagay ko na guys. So ito ang isda. Ayan. So mamaya yan, mainit-init na yan. So, nilagyan ko na siya ng salt. Only salt lang guys kasi ano naman. So, kailangan natin magbilad kasi kailangan natin yun guys. So, here we go. That's it. Yeah, so that is for today's video. So, this is the fish. Ayan, ayan siya. Easy, easy lang. Kailangan natin yan mag... So, dito yan guys, oh, malapit sa farm because meron siya dito. Ah, tawag dito na ano. So, is that ay so nice. Alam naman natin guys. So, alam niyo ba ito kung anong gagawin ko dito? Magda-dry lang siya guys. So, ibibilad natin siya sa araw. Kasi, ay wala, puro paksiw. Maliliit lang siya guys. So, ayan o. So, meron tayong mga ganito. Meron tayong small. So, look at that guys. So, may salt na yan guys. Nilagyan ko siya ng salt. It's not too much kasi can cause yan guys ng ano. So, ayan oh. Meron siya very small. Look at this. My very, very small. So, another this put like this. Yeah. There's also the small. Look at the guys. So, ayan. So, maiinitan sila mamaya and then magda-dry yan. Mm. Yeah, so, ayan po ang aming isda. Ayan guys. So, kailangan natin siyang i-mix fresh dry air. Mixing, mixing. Mekos, mekos. Ah! Kakapagod ang kamay guys. Grabe. Mm. Wow, meron siyang, meron siyang ano, octopus. Small octopus. Ah, diba? So, ayun guys. So, mekos, mekos. <sighs> Napagod ang aking kamay. So, kailangan natin ito tapusin. Kasi ang init, sayang. So, ayan. Sana hanggang mamaya dito ang init guys para matuyo tong aking fish. Fish from the farm.
Ay guys, kapagod din pala yung ganito guys, no? Kakapagod pala to. So, ayan. One by one lang natin siya ilalagay. Kasi mahirap pala to ang gawain ng ano, ng mangingisda na pagbilad. So, ayan. Ayan guys. Ay. Mm. Ayan. Catching fish in the farm. So, look at. Wow. So, ayun oh. Ay, nahulog ang karbaw. Oh, yeah. The pieces go, go down. So, kailangan natin guys. I don't, hindi ko to alam na to. Eh. So, ayan oh. So, ayan, ilalagay ko yung sabaw kasi nga guys, meron siyang, ano tawag dito? Ayan. Sapsap to sa amin, sapsap. Ayan. Ay, nahulog. So, ayan. So, ayan guys, finished product for today's video. Ayan yung aking uh, fish dry. So, sana matuyo ang lahat. So, alright guys, look at the views guys. Wow. So, it's so nice. So, thank you so much. God bless you all guys. Bye-bye. So, guys, yun ang rice.